Hello, hello children! Welcome back to eSchool Fun with Teacher Mama. So today, mathematics ang ating pag-aaralan mga bata. Okay, let's start. Grade five, Lesson one, Place Value ang ating topic. Alright, Lesson one. Okay, children, Lesson one. The L G U organization launched the Ballpen Project. In this project, the organization wants to collect at least two thousand five hundred forty-seven ballpen to be donated to pupils in a school in Pampanga. Okay, let's have a look the place value. So, ang sabi, ang L G U organization ay mamimigay ng ballpen at kailangan nilang makakolekta ng at least two thousand five hundred forty-seven para ipamigay sa mga students sa Pampanga. Alright? Let's have a look the place value. Tignan nga natin. So, two thousand five hundred forty-seven. Nakikita nyo ba ang ating right side? Okay mga bata, dito ang ating right side. Kung alin ang ating pinangsusulat. Yun ang right. At sa kabilang side naman ay left. So, pag magbabasa tayo ng place value, mag-uumpisa tayo lagi sa right side. Okay, seven. Ang place value ni seven ay ones. Si four, ang place value ni four ay tens. Si five, ang place value ni five ay hundreds. At si two, ang place value ay thousands. Pag binasa natin ito, two thousand five hundred forty-seven. Nasundan ba mga bata? Good job! Alright, basahin ulit natin ito mga bata. Place value refers to the position of each digit in number. Each digit of number has a corresponding value based on its place value. Sabi, ang value daw nito ay nakadepende sa kung saan siya nakapwesto. Nakikita ba? Alright, study the place value dito sa chart. So, ating chart ay ito. Nakikita nyo ba mga bata? Meron tayong purple, yellow, and green. So, ang ating chart ay nahati sa tatlo. Alright, unit periods. Sa ilalim niya, meron tayong ones, tens, and hundreds. Sa thousand periods, meron tayong thousand, ten thousand, hundred thousand. And sa million periods naman, meron tayong millions, ten millions, and hundred millions. Nasundan ba? Okay, basahin natin itong nasa baba. The place value of digits is a number. Pag sinabing digits, yun ay number. Ulit, the place value of the digits in a number are grouped by threes. The digits move from right to left. So, ang sabi natin dito ang right, papunta sa left. Asan ba ang right, mga bata? Yung ating kamay na pangsulat. Papunta sa left. Their value increases. So, habang dumadami or pumupunta ka sa left side ay tumataas ang value. Halimbawa, itong nasa left, ang unang number dito ay ones. Ang pangalawa naman ay tens. Ang pangatlo ay hundreds. So, nakita nyo ba? Dito ay ones, naging tens, naging hundreds, papunta sa left. Habang pumupunta tayo sa left side ay tumataas ang value. Okay. Okay mga bata, so example number one. What are the place value of the digits in fifty-two million four hundred eight thousand three hundred twenty-four? Ano daw ang kanilang place value ng bawat digits? Alright, answer. Okay mga bata, tignan natin. Dito muna tayo sa four. Nakikita nyo ba ang four? Ano ba ang ating four? Unang-una, from right side, yun ay ones. Ayun ang four. Ang, ang place value ay ones. Next, two. Nasaan ba si two? Ayun. Ang place value ni two ay tens. So, ones, tens. Punta naman tayo kay three. Ano ang place value ni three? Ayun si three. Hundreds. Nakita ba? So, ulit, ones, tens, hundreds. Si eight naman, anong value ni eight? Tignan natin, si eight ay thousands. So, pagdating natin kay zero, ano nga si zero? Ayun si zero, ten thousand. So, ulit, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. Next, si number four, ano si four? hundred thousand. So, ito si four hundred thousand. Ulit, ones, tens, hundreds.
Thousand, ten thousand, hundred thousand. Next, anong value ni two? Ayun si two. Ang value ni two ay millions. Ano ang value ni five? ten millions. Ulit, ano sila? Ang place value ni four ay ones, ni two ay tens, ni three ay hundreds, ni eight ay thousands. Si zero ay ten thousand, si four ay hundred thousand, si two ay millions, at si five naman ay ten millions. Natandaan ba mga bata? Okay, good job! So, nasundan ba mga bata? Dito naman tayo sa value. Dito lang tayo titingin. Tandaan. So, ang ating digit ay fifty-two million four hundred eight thousand three hundred twenty-four. Alright, ang value naman nila ay, pagdating kay four, siya ay four lang. At si two naman ay magiging twenty dahil siya ay tens. So, ones tens. Okay, dalawa na siya. Si three naman magiging hundreds, kaya siya ay magiging three hundreds. Ones, tens, hundreds. At si eight naman ay thousand, kaya naman siya ay magiging eight thousand. Bakit? Ones, tens, hundred, thousands. Okay? Pagdating kay zero, siya ay ten thousand ang place value, pero ang kanyang value ay zero. Bakit zero? Kasi siya ay zero, okay? And then, si four naman ay hundred thousand, kaya siya ay magiging four hundred thousand. Nasundan ba? So, four hundred thousand, tatlong zero, yun ay thousand. Ito ay four hundred, kaya four hundred thousand. And then si two, ayun si two, siya ay million, kaya siya ay magiging million. Tandaan mga bata, pag tatlo na ang zero, yun na ay million, okay? Kaya siya ay two million. Ang value ni two ay two million. And then five, ayun si five, ten millions. Bakit? Ito ay, ito ay millions and then ten millions. Kaya naman siya ay magiging fifty million. Ang kanyang place value ay ten millions, okay? Ang kanyang value ay fifty millions, okay? Dahil siya ay five. Ladagdagan lang natin ng zero. Ito siya, five. Ang magiging katabi niya ay zero na lahat. Okay? Si two, ayun si two, ang mga naging katabi niya ay naging zero na lahat. Kasi million lang naman ang hinahanap natin. And then si four, ang katabi niya ay naging zero lahat. At si ten thousand, siya ay zero.
And then, si thousands, eight. Ayun, si thousand, si eight. Ang mga katabi niya ay magiging zero. Si three hundred, si three hundreds, ang mga katabi niya ay magiging zero. Si two, ang place value ay tens, ang katabi nito ay magiging zero. Okay, kaya siya ay tens. Si four, ones, kaya wala siyang katabi, kaya ilalagay mo lang yung four. Okay, naintindihan ba mga bata? Very good. Okay mga bata, exercise one. Let's read. Complete the table by writing the place value and the value of the underlined digit in each number. Ano ba ang numeral? Ito ang ating given number. And then ilalagay ang place value katulad kanina. And then itong value. Alright, ano nga ba ang ating place value? Ones, tens, hundred, thousand, hundred thousand, million, ten million, and hundred million. Ano ba ang value? Magiging one, magiging twenty, magiging tens, hundreds, thousand. Naintindihan ba? Okay. Okay, let's start and let's answer the following given number. Okay, so ang ating given number, ano ang may underline? So from right muna tayo. Ano yung unang number? Ones, tens, hundreds. Tama. Ito ay hundreds ang place value. Next, ones, tens, hundreds, thousand, ten thousand, hundred thousand. So si five ay hundred thousand. Okay, next. Ones, tens, hundred, thousands. Ito ay thousands ang kanyang place value. Next, number four. Ones, tens, hundred, thousands, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million. Kaya si six ay hundred million. Okay, next. Number five. Bilang ulit. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. Kaya ang place value ni nine ay ten thousand. I-check nga natin kung at tama ang ating sagot. Alright, ulit. Ones, tens, hundreds. Kaya ang sagot sa number one ay hundreds. Okay, number two. Ones, tens, hundreds, thousand, ten thousand, hundred thousands. Tama ba ang sagot natin?
Hundred thousands. Good job. Number three. Bilang ulit ng place value. Ones, tens, hundred, thousands. Tingnan nga natin ang ating sagot. Thousands. So, tama. Number four, bilang ulit. Ones, tens, hundred, thousands, ten thousands, hundred thousands, million, ten million, hundred millions. Kaya ang sagot sa number four ay hundred millions. Yun ang kanyang place value. Number five, bilang ulit. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. Kaya ang kanyang place value ay ten thousands. Good job! Next, tingnan naman natin ang kanilang value. Dito naman tayo sa value. Okay, tingnan naman natin ang value ni number one. Ones, tens, hundreds. Kaya siya ay magiging four hundred. Yung mga katabi niya sa right side ay magiging zero. Next, number two. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand. Kaya ang mga katabi ni hundred thousand sa right side ay magiging zero. Kaya ang magiging value niya ay five hundred thousand. Next. Alright, number three, bilang ulit para makuha ang value. Ones, tens, hundred, thousand. Kaya siya ay magiging two thousand. Ang mga katabi ni two sa right side ay magiging zero. Very good. Number four. Bilang ulit para makuha ang value. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million. Kaya siya ay magiging six hundred million. Ang mga katabi niya sa right side ay magiging zero. Next, number five. Bilang ulit ng place value. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. Kaya ang mga katabi niya sa right side ay magiging zero. Kaya ang magiging value ay ninety thousand. Tignan nga natin kung tama. Alright. Tignan natin. Number one, may underline. four hundred. Ayun. Next. Number two, five hundred thousand. Ayun siya, five hundred thousand ang kanyang value. Number three, anong value ni two? two thousand.
Number four, anong value ni four? Magiging six hundred million. Si five, anong magiging value ni five? May underline, ninety thousand. Okay, nasundan ba mga bata? Good job!
Thank you for watching, children. Please don't forget to subscribe and press the bell button. Take care. Bye!